Hey, hello mga ka-tune in! Kumusta po kayo? Nami-miss ko na kayo. Eh, alam niyo naman dito sa Manila Bay, Ay, Manila Bay. Wala pala tayo sa Manila Bay. Napakainit kasi ng sitwasyon, lalo na po dyan sa Pilipinas. Matagal niyo namang alam, nandito na kami sa Singapore mula pa noong January. Kaya nami-miss na namin ang Pilipinas. Sobra daw init dyan. Hindi lang init ng panahon, kundi init sa politika. Napakainit. Grabe. Kaya siguro magpalamig muna tayo, misis, ano?
Yes.
Eh, kita nyo naman ang get up namin. Oh. Mamamasyal tayo dito sa Singapore dahil sa medyo malaki-laki na ginagastos ko dito, medyo tapos na, ubos na budget natin.
Boy gipit.
Gipit na si KaTunying. Kaya mamamasyal tayo na hindi masyadong magastos. Ano gagawin natin? Bike touring.
Bike.
Ayan. Tara, samahan nyo kami. Lalo na yung mga walang pera dyan. Halika kayo, marami kayo. <laughs> Oo, tama, ikaw, kasama ka. Wala ka rin pera, sumama ka sa amin. Let's go! Andito po kami ngayon sa East Coast Park, Beach Park, ano?
Beach park. Yeah.
Kaya may beach kanina, tapos sa Top Park. Ganun lang naman, East Coast Park. Oh. Kaya ang pupuntahan natin, sikat to eh. Sikat tong lugar na to. Dami ko nasasalubong kanina ng mga puti. May itim. Walang blue, ano?
May iba nga.
Walang blue.
<laughs>
Oo. Walang pink. Wala ka nakitang pink.
Wala. <laughs>
<laughs> So, lahat po tayo, lahat ng klase ng lahi yata andito, kaya paborito to ng mga turista na nagpupunta dito sa Singapore. At ang isa sa mga hobbies na binabalikan dito, yung pagbabike. Punta tayo sa rental. Ano pangalan yan, be?
Go cycling.
Go Cycling. Magre-renta tayo dito. Yeah, rental.
Choose the bike here. Which bike you want?
Ito, pwede na sa akin. Hindi, yeah, for me, for me.
Here, choose the here.
For me, ito.
Oh, there. 10 per hour.
$10 per hour.
Aha.
I'll shoot, brother, ah.
Uh-huh. So, $10. Magkano ba pera mo dyan?
Okay lang, $20.
You want normal bike?
Normal bike.
Normal bike. Normal bike.
Yeah. City bike. BMX. Ayan, oh. Pwede na yun.
Ayan, BMX.
Kids bike.
No, no, no. No kids bike.
This one normal bike.
Ah, normal bike. City bike.
Which bike you want?
City bike.
City bike. How many?
City bike.
Yeah, city bike. Two.
Two.
Two city bike.
Two city bike.
Two city bike. Wala nang tawad. Wala nang tawad. Ayaw akong pansinin eh. Okay, bike touring starts now.
Dito sa Singapore, nasa kaliwa nga pala mga kalsada, mga kon dito, no? Di ba left hand tama, right hand dito, right hand.
Right hand.
Oo. So tama lang pala tong ruta natin na to. Akala ko naliligaw ako eh. Ang kagandahan dito sa Singapore, dito sa ginagawa natin, ano, healthy na, matipid pa. Kasi alam nyo, itong Singapore, hindi naman sa tinatakot ko kayo ha. Pero napakamahal dito, sa totoo lang, bawat kibot mo eh mahal. Of course, kapag ka mayaman ka, halimbawa tulad ng kaibigan ko si Martin, nako, walang problema. Ganda trabaho nun eh. Oh, pero yung katulad nating sisinghap-singhap lang, eh mahihirapan ka dito pagka wala ka maraming pera. Kaya dapat dumiskarte ka ng mura.
Yeah.
Ano? Galing oh, ayan oh. Dami, may mga nakikita ko mga Pilipino dito eh. Saka, alam nyo, doon lang kami kasi nakakonsentrate sa bandang Orchard area, no? Eh, sa totoo lang, dito pala sa East Coast, maganda rin.
Yeah.
Ano? Hinahanap ko nga yung New York dito, wala eh. Yung East Coast. <laughs> Maganda. Maganda yung East Coast dito.
Ang ganda ng weather.
Nasakto tayo dito, hindi masyado mainit. Mamaya papakilala ko sa inyo yung bago naming crew dito sa Tune In Kay Tunying. Naaawa na nga ako, pagod na pagod na siya. <laughs>
Ganda.
Ganda.
<laughs> Sorry.
Parang nahihirapan kang magbike ah.
Tagal hindi nagbike. Tsaka first time mo lang akong binike date eh. Sa Pilipinas, hindi ka nakapag-bike date sa akin.
Ang bira naman oh. Nasumbatan patuloy ako. Alam mo, mali yung nag-tip na gawin natin to eh. Nasumbatan pa tuloy ako. Naalala pa tuloy yung mga pagkukulang ko eh.
Wow, may campsite din. Ang ganda.
Uy.
Ito, may camping-camping.
I-date pa naman kita sa bike date natin eh.
Para tong ano, K-drama. Di pa K-drama, <laughs> hindi ako makapag-one hand.
Alam mo, maganda talaga itong lugar na to ha. Pampamilya, tinan mo itong mga bata, nag-i-enjoy sila. Actually, hindi lang mga bata, pati kaming matatanda. <laughs> Nag-i-enjoy. Tama-tama, kapag ka po weekend ay sobra daw ng katulad nito, maraming tao. At especially now, long weekend tayo ha, April 30 ngayon, tapos May 1, Labor Day, tapos alam niyo dito sa Singapore, kwan sila eh, parang may holiday economics din eh. So yung pang Sunday na Labor Day, pasok na pasok. Monday, wala silang pasok. Tapos sa Tuesday, yung Hari Raya, end of Ramadan, ano?
Hari Raya.
Yun yun. Ayos! Yay! <laughs> Woo! <laughs> Ang gaganda nitong mga kubol-kubol nito, pang-camping eh.
Glamping.
Glamping?
Nare-rent.
Ah, ganun ba?
Glamour camping.
Glamping pala to. Parang wala na mahuhuling isda dyan eh. Kinuha na nung 555, ayun yung mga barko ng sardinas. Oh. Hindi, dito yung maiinggit ka dito sa ganitong klase ng park eh. Kasi ang dami nating pwedeng i-develop na ganito sa Pilipinas, sa totoo lang. Para yung mga kababayan natin matuto ding mag-alaga ng kapaligiran at ng sarili, no? Ito.
Holding hands while biking.
Saan?
HH.
Bawal ba?
Holding hands. HHWB.
Ah.
Eh, <laughs> nahulog. Ayun, may nag-roller skates din.
Yeah.
Korean.
Yihi.
<laughs>
Yihi.
Sana all.
Oh, mamaya na ulit, magpaka-K-drama. Ang haba pala nito. Pahinga muna natin kasi dumating na po tayo dito sa parte na to ng Nuvali, no? Nandito na po tayo sa Nuvali. Ang bilis ng biyahe natin mula sa Singapore, nakarating na tayo sa Nuvali. Nakita niyo po yung mga bagong tayong building sa parte po to ng Calamba, Santa Rosa, Laguna, ano po? Teka, parang maraming singkit dito. <laughs> Hindi pala to Nuvali. So wakeboarding, mukhang kon dito eh. Ito po ay mga man-made wakeboarding area. Oh. Galing. So ang binabanggit natin dito, itong area na to, ang haba pala, no? Ang haba, maraming mga activities na ulitin ko lang, ito po ay matipid, matipid na pasyalan, <laughs> matipid na pasyalan.
Walang bayad. Free park.
Oo, libre po itong park maliban sa mga rental.
Except for the rental.
Hindi naman sa sinisiraan ko yung Sentosa, no? Saka yung Universal Studio, saka yung iba pa. Hindi naman sa ayoko kayong papuntahin doon. Pero dito, makakagala ka, medyo makakapag-exercise ka, makakapag-sightseeing ka. Yan, tulad yung mga maliliit na mga bapor na yan. Oh, makikita nyo. Ang ganda-ganda, ang sarap ng simoy ng hangin. Alam nyo dito sa Singapore, ang maipagmamalaki dito sa Singapore, ang hangin dito mas malinis kaysa sa ibang mga lugar. Yan totoo, kahit mainit ang panahon, pag pinawisan ka, katulad ko, ngayon pinapawisan na ako, pero ang bango ng pakiramdam ko, ang bango ng pawis ko eh. No, ba't kaya, Grabe. O, tingnan nyo, meron na tayong mga nakilalang mga Pilipino dito. Andito na po kami sa Dolomite Beach. Sa Dolomite Beach po ito, no? Nakita nyo yung ito po yung nilagay ng DENR, kaya yung Dolomite, yung Manila Bay luminis na. Ay, hindi pala, <laughs> hindi pala. Pambihira na, ano ba ito, spill na to? Andito pa rin po tayo sa East Coast Park, ano? At kita nyo yung beach area nila, may mga naliligo din na mga bata dyan, mga matatanda, mga turista. Teka, parang kwan lang din to eh.
Man-made?
Oh, tingnan nyo, oh. Parang nilagay lang din nila dito to. Oh. Galing sa Cebu to. <laughs> Kabayan, kumusta kayo? Matagal na po kayo dito. Ba't parang magkamukha kayo? Magkapatid ba kayo? Ah.
Hi, what's your name? Can you answer? Vivian, what's your name? Vivian. You're Vivian.
Ibien.
Hi, Vivian. Oh, you're eating broccoli.
Oh, good, good, yay.
Wow, very good. Who's your president? Who's your president? BBM. <laughs>
Can you say Lenny? What's Lenny?
Oh, how did you know that?
Can you sing Marcos Duterte? Can you sing Marcos Duterte?
Oh, you're so cute.
Oh.
You like broccoli?
Can you say it again? Who is your president? Oh, man.
Can you sing Marcos Duterte? Louder.
Oh, man. Talaga kayo.
Oh, si Sir!
Oh.
Ay, ma!
Hello po.
Ay, idol! Ay! Ayak na ako! Idol ko to! Ay! Ay, ayoko! Ay, sir!
Nakakagulat na naman.
Napanood kita kagabi pa!
Grabe, nakakatuwa yung bata na yun. Nauhaw tuloy ako ha. Pwede ba tayo makabili man lang na maiinom dyan?
Super sarap.
Ano ba? Totoo ba?
Sarap.
Parang endorser ng buko eh. Sarap na sarap eh.
Magkano yung buko?
350. Bali, ang presyo ng buko dito, by the way, ang buko sa Pilipinas ay 25 pesos ang isang piraso. Dito ang buko, yung binili natin na to, kasama na ito, saka itong kutsarita, eh pumapatak na 140. 140. Pero masarap to, sabi ni Mrs. Eh. Alam mo naman dito, basta masarap, happy na ako.
Napakaraming pwedeng gawin dito, libre pa. Biking, rollerblades, playground, beach, glamping, san ka pa? Nakakapagod, ano?
Oo nga.
Napagod ka ba?
Napagod pero refreshing. Ang saya dito.
Refreshing, oh. Pero ako, naramdaman ko na iba talaga pagkakulang ka sa exercise, eh. Saka pagka 30 years old ka na, malaki na ang pinagbabago ng...
Oo nga eh. Kaya nga eh.
Eh, tulad ng pagbabike na yun, akala mo maikli lang yung distansya na yun, ha? Malayo pala.
Mm.
Nung pabalik na, sabi ko, ang layo naman ng bike rental na yun.
<laughs> Ay, ang tagal. Tapos hinahabol mo pa kasi baka mag-extend ka sa bike.
Oo nga pala, hinahabol namin yung 12:10.
<laughs>
Baka magbayad kami ng extra. Anyway, napakaganda po talaga nitong ating napuntahan. Ang dami mo makikita, maganda sa mata. Tapos sabi ko nga, pati mga tao eh. Pag may masasalubong ka, hindi mo naman kilala, nginingitian ka. Siguro napupugian sa akin.
Malamang.
<laughs> Hindi, pagka po kayo napasyal dito sa Singapore, isama niyo po ito sa mga itinerary ninyo para sa gayon eh, meron kayong ibang mapunta. Maaaring may pagkakapareho sa ibang pasyalan sa atin, pero iba be, iba yung linis, iba yung sarap ng pakiramdam sa mga tanawin, sa puno, etc. Siyempre, yung pong mura.
Yeah.
<laughs> Well, affordable.
Affordable.
Well, magpapasalamat ako dun sa mga sumusubaybay sa atin, sa ating YouTube channel. Huwag niyong kalilimutan na mag-like po kayo dito, tapos i-share ninyo, saka pindutin niyo na rin yung notification bell para sa mas marami pa nating kwentuhan sa KwenTunying. Okay? Nga pala, meron tayong special shoutout, be.
Oo. Grabe.
Grabe, grabe, nagkaroon kami ng mga bagong kaibigan dito. Love ko na nga sila eh.
<laughs> Group hug!
Group hug, mga bagong kaibigan, tapos naging instant crew, cameraman, lightman, lahat na, grabe, nakakatuwa.
<laughs> Yeah. Lahat na. <laughs>
Papakilala namin sila. Halika na, halika nga kayo dito. Pakilala lang natin yung mga bago nating kaibigan, yung po may hawak ng camera. <laughs> Siya po yung cameraman.
Si Direk.
Si Direk Martin, ayan.
<laughs>
At ito po naman ang ating associate producer, etc., segment producer, etc., si Chino.
Assistant Cabinet.
At siyempre, antindi, grabe, ang nililingon, lampas na po sa oras nila sa bike rental, pero isang ngiti mo lang.
Yun.
Grabe to si Jenna. Ayan, thank you sa inyo.
Yes, ang paluto sa SG team dito sa Singapore. Maraming maraming salamat sa inyo, sa support nyo. Sinamahan nyo kami sa It's Really Good Company. At salamat sa mga magaganda nyong suggestions.
O, paano? Bye! Happy weekend!
Happy Week!